Hello mga beshi, pauwi na nga po kami galing sa school. Papunta na nga po kami sa bahay namin, mga beshi. Ito nga po yung kwan ng demolish. Pabayaan nyo na nga po yung ingay ng cellphone ng ate ko at yung electric fan. O diba, ang ingay dito kung saan ka makakapunta, ingay dito, mga beshi. Papasok na nga po kami sa bahay namin. Kapit malala nga ang beshi nyo. Kala mo naman mahuhulog yan. Di ka naman mahuhulog. Talaga mahuhulog ka sa kanal. Nandito na nga po kami, mga beshi. Natapakan ko nga yung semento, buti na nga lang di nasira. O diba sa tabakong to di yan masisira. Papasok na nga ako para mailagay ang bag ko. Cellphone pa rin nga po yung hinahawakan ko, mga beshi. Ito nga po kapatid ko, di makakapasok dahil semento. Pupunta nga ako sa glass ng motor namin. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi. Mwah.